You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, Enrique Gil, nakipagkulitan, at may pinakita muli, sa mga kapamilya actor and actress. At di nga nakaligtas, sina Andrea Brillantes, Kim Chiu, Maris Racal, Paulo Avelino, at marami pang iba. Ang reaksyon ng mga ito, pagkakita sa phone ni Enrique Gil, ay di mo mahulaan kung ano ba talaga ang nakita nila. Solid ang reaksyon nila, lalo na kay Kim Chiu, napakomment pa ang dalaga. Pwede actual na lang. Sobra nakakatuwa ang reaksyon nila. Si Maris Racal, sobra nakakatawa ang reaksyon nito. Samantala, The Big Bird penetrates Cebu City on February 3, 2024. With the leading man, Enrique Gil, Red Ollero, and Victor Villanueva. At SM City Consolacion, at 1 o'clock p.m., SM City Cebu, at 4 o'clock p.m. Don't miss it, guys. Samantala, nag-viral din ang interview ng Hollywood star na si Kathryn Newton ukol sa ugali at acting skills ni Liza Soberano. Ang komento ni Kathryn Newton para kay Liza: "I love Liza, she is a gift to this world." Nakakatuwa guys, kahit ang Hollywood star na si Kathryn Newton, napalapit agad ang loob nito kay Hopi, minahal niya ang ating Liza Soberano. Samantala, patuloy ang pagsusuporta ni Enrique Gil sa kanyang baby. Ang pagsusuportahan ng dalawa ay di na kailangan isalita pa, basta patuloy lang ang kanilang magandang samahan, LDR man sila sa ngayon. Parehas na busy, pero nagkakaintindihan. Salamat po sa lahat ng suporta.
Yeah.